Ikaw muna, Nini. Bati mo na, go!
Hi, may hapon diya sa Oroquieta City, Mama, nandito na ako. Og ako mga igsoon diya, og akong igsoon nga si Alma Ligaspe. Kung gusto nimo makita ko, nara ko dire, Wowowin.
Ano ba ang buhay ng isang gwardiya?
Masaya po, masaya tapos napoy minsan, napoy minsan maano mga customer. Pero okay lang basta kami mga gwardiya, mababa lang ano namin, pasensya.
Mababa o malalim?
Wala na.
<laughs> Malalim. Kung hanggang kaya magtiis.
<laughs> Ah, oo.
Di ba?
Oo.
Okay, maximum tolerance. Eka nga.
Yes, well.
Alright. So, may anak ka na ba, Nini?
Lima akong anak.
Ah, lima. Ano trabaho ng asawa mo?
Sa karon, ay sa ngayon, wala pa. Ako muna. <laughs>
Sige. <laughs> Alright. Sino ang kasama mo? Pakilala mo.
Akong pakilala nga akong asawa nga si Alan Fernandez.
Hello, Will! Kumusta?
Okay, Alan, kamusta? Lima anak nyo.
Opo.
Ano trabaho mo?
Dati maintenance ako ng mall din. Tapos ngayon, nagpahinga ako kasi nagkasakit ako.
Ah, okay. Ano gusto mo sabihin sa asawa mo? Gwardiya.
Ala, pasensya na na hindi ako makatulong sa iyo sa ngayon. Pero hayaan mo, mga ilang linggo, maahon na tayo sa ano, kahirapan. Matutulungan na kita. Mahal na mahal kita.
Hmm.
Sana maintindihan mo ko ngayon na wala pa akong trabaho.
Okay lang yan, kaya ko naman, malakas ako eh. Basta ayaw lang paglaslas, pag madugay ko pag-uli kay mag magkuan, mag-commute man ko nya, mulampas ko tungko Bulacan, mo nang madugay ko makauli. Kay nakatulog ko sa bus bawil.
<laughs> Bahala ka na, okay.
<laughs>
Ano ibig mo sabihin?
<laughs> Hindi, totoo yan ba?
Ay, kabalo man ko mahal na mahal ko nimo. Kay imo man ko nga plaza-plaza pag-uli. Love na love ta ka.
Ah, okay. So, mahal na mahal mo naman siya.
Mahal na mahal ko yan, Will.
Bakit?
Then mabait, masipag, at saka matsagain sa akin. <laughs>
Hmm. Okay, sige. Nini, thank you, ah.